I guess I gotta do something.
So, bali nasa bus na po ako ngayon, mga lalabs. Going to Lam Tsuen na po ako ngayon. So, bali, naghihintay na po sila sa akin. At kita-kits! Kita-kits na naman po kami ng aking mga dabarkads. So, after 2 years. So, after 2 years na naman po kaming magkikita ulit.
Di ko yata makakaya nang limutin ang nakaraan nating dalawa. Dahil ang puso ko ay para lang
So finally, nandito na po ako ngayon sa Lam Tsuen. At hi! Bale, yan po yung aking mga kasama ngayon.
Hindi vlogger, vlogger. Parang si ano pala to, si ano ba yung dasal nga? Sino ba yun? Ay, si ano, si White. Sinaloko namin laging may blopper.
So, bali, ito po yung view, mga lalabs, ang iyong makikita dito. Parang nasa probinsya ka na po, mga lalabs. So, mapresko po yung hangin dito at ayan po. Marami kasing ano, mga punong kahoy. At tingnan mo, medyo may paakyat pa na kalsada, mga lalabs. Ayan po yung aking kaibigan na si Donna. Bali, kasama ko po siya ngayon. At pupunta po kami kila Kuya Jomar. At nandito na po kami ngayon sa bahay ni Kuya Jomar. Ayan po. Bali, mayroon na pong nag-uumpisang nagbabarbecue, mga lalabs. So, talagang probinsyang probinsya po yung dating dito. Ayan, maliliit lang po yung bahay at marami pong mga tanim na halaman. Meron din pong tubo dyan, mga lalabs, mayroong okra. So, bali dito po sila nagtatanim ng kanilang mga gulay, mga lalabs. Ayan po. Dito po sila nagtatanim ng gulay sa labas at mayroon din pong saging. Ayun po yung tubo nila. At ayan po, mayroon din pong papaya, mga lalabs. Pero maliit lang po yung kanyang bunga. So, bali nandito na po kami ngayon sa loob ng bahay ni Kuya Jomar at bali nag-uumpisa na pong magluto ng barbecue, mga lalabs, si Ate Ganda. So, bali mayroon po kaming pork belly na barbecue at mayroon din pong chicken wings, mga lalabs. Yan lang po yung aming ulam. Sapat na po yan, mga lalabs. So, kahit ganyan lang, At pagsabay-sabay kumain at nagsalo-salo ay sapat na po mga lalabs. So, konti na lang po yung lulutuin at marami na po yung naluto na pork belly mga lalabs. So, mamaya-maya kakain na po kami with matching kamay lang po mga lalabs. So, hindi na po kailangan ng chopsticks or kutsara. Kamay po, magkakamay po kami mamaya.
Di ko yata makakaya nang limutin ang nakaraan nating dalawa. Dahil ang puso ko ay para lang sa'yo. Nag-aalalang mawala ka pa sa aking sinta. Hindi mo na kailangang mangamba sa piling ko, dahil tapat ang pag-ibig ko sa'yo. Ako'y iyong iyo, sinta.
Fall in love with Slow Jam Remix with Remix.
DJ Jestoni
Araw at gabi ay panalangin ko na sana'y hindi tayo magkakalayo. Walang sandali hindi nananabik sa yakap mo halik, sa ngiti mo kay tamis. Di ko yata makakaya nang limutin ang nakaraan nating dalawa. Dahil ang puso ko ay para lang sa'yo. Nag-aalalang mawala ka pa sa aking sinta. Hindi mo na kailangang mangamba sa piling ko, dahil tapat ang pag-ibig ko sa'yo. Ako'y iyong iyo, sinta.
Fall in love with Slow Jam Remix with Remix.
DJ Jestoni
Araw at gabi ay panalangin ko na sana'y hindi tayo magkakalayo. Walang sandali hindi nananabik Sa yakap mo halik, sa ngiti mo kay tamis. Di ko yata makakaya nang limutin ang nakaraan nating dalawa. Dahil ang puso ko ay para lang sa'yo. Nag-aalalang mawala ka pa sa aking sinta. Hindi mo na kailangang mangamba sa piling ko, dahil tapat ang pag-ibig ko sa'yo. Ako'y iyong iyo, sinta.
Fall in love with Slow Jam Remix with Remix.
DJ Jestoni
Araw at gabi ay panalangin ko na sana'y hindi tayo magkakalayo. Walang sandali hindi nananabik sa yakap mo halik, sa ngiti mo kay tamis. Di ko yata makakaya nang limutin ang nakaraan nating dalawa. Dahil ang puso ko ay para lang sa'yo. Nag-aalalang mawala ka pa sa aking sinta. Hindi mo na kailangang mangamba sa piling ko, dahil tapat ang pag-ibig ko sa'yo. Ako'y iyong iyo, sinta.
Fall in love with Slow Jam Remix with Remix.
DJ Jestoni
Araw at gabi ay panalangin ko na sana'y hindi tayo magkakalayo. Walang sandali hindi nananabik sa yakap mo halik, sa ngiti mo kay tamis.
Pull me from hell, bring me back again. Play me the classics, something romantic. Giving my all when I don't even ask. I always dreamed of a summer face, someone who feels like a holiday. I'm in pieces, barely believe it. Starting to think that I've lost all feeling. Came out the blue on a rainy night. No lie, tell you how I almost died. But you're bringing me back to life.
Mario.
I always dreamed of a summer face, someone who feels like a holiday. I'm in pieces, barely believe it. Starting to think that I've lost all feeling. Came out the blue on a rainy night. No lie, tell you how I almost died. But you're bringing me back to life.
You're my angel, baby. Baby, you're my angel, angel, baby. I always dream.
Sana all.